Ayan. Almost 1 month kaming hindi bumalik. Grabe. Ang damo. Magtatanim lang sana ako ng talong. Grabe. Paano ako magtanim? Magdadamo pala muna ako bago magtanim. Ay, Diyos mio, Marimar. Super madamo at super madulas. Hindi na kami magluluto. <laughs> Dalawa lang naman kami. Tinapay, sardinas, at kape. Yan. Nakidugtong kami ng extension sa kapitbahay. Buti na lang mabait yung aming kapitbahay. Ano, yung sahig ng kubo. Kasi sobrang ano. Ang tawag dun? Ang tawag dyan sa dumi na yan pa? Dumi. <laughs> Sobrang daming dumi. <laughs> Alam mo yung dumi na sa kawayan? Ayan. Bukas lalagyan ko ng ano, krudo. Dali lang. Ayan, yung kubo na hindi pa tapos. Ayan. Doon kayo matutulog. Anong tawag dyan pa? May ganyan na.
Ulan.
Anong tawag sa insekto pa?
Insect.
Uulan na. So, tag-ulan na talaga dahil maraming ganyan. <laughs> Good morning! Ayan na. Bago magdamo. Ano na yung nalagay ko? Yung mga ano tayo, may mga dahon, no? Kumapal na sila. Sa bahay kasi wala na ako mapagtamnan eh. Kaya gusto ko dito magtanim ng gulay para pag namasyal tayo. Pag pwede tayo mag-uwi. Kapag may tanim na every week or 2 weeks.
Hoy, galingan nyo ah. Kung ayaw nyong wala kayong sahod. Papa, ayoko maglakad. Ang layo.
Ay, kireta kita.
Mangunguha po ako ng...
Yung kuting mo, ihawin natin.
Gusto nyo kayong tatlo yung ihawin ko eh. Kayo yung ililitsyon ko eh. Bakit pati kuting pinagtripan nyo?
Kaya kahit sabi ni Min, ay Diyos ko, ay parang makaya yung tempo. Pag kinukwento nga niya.
Dami kong nakuha, oh. Hindi ako. Meron na kaming ulam. Meron kaming stock ng sardinas dito eh. Pasok. Maliban lang pag dumating na yung ate niya. Hindi na kami makakapunta.
Hindi, kahit yung...
Arurap, sinisipon ko.
Oh. Dati na, hindi man na. Nalupat na nababasa.
Hoy, bilisan nyo. Wala kayong sahod.
Hindi, yung kahit once a month lang. Yung
Ay, oo, tay. Ako kagabi na ano ako.
Nahiwa.
Hindi naman, natusok ng tinik.
Matinik eh. Ah, ito.
Para siyang makahiya, pero friend tayo, di ba? Hello, good morning. Aww. Kabagal naman tong mga nagdadamo ko. Napakabagal. Nagmamarites pa kasi.
Kaya lang, sa bagay, ang naisip ko kasi hindi ko na na-vision na ganito kataas yung ano.
Me too. Hindi ko expect na ganyan kataas yung damo. Ayan, nilagay ko na yung saluyot. Ano kay lasa? Kain na tayo.
Ayan na, may kanin at yung aming ulam. Pa! Tara na. Where's Daddy? Daddy? Tay! Kain na!
Meron kang ano?
<laughs> May damo ka sa mukha daw.
Dahon ng damo.
Ako ba?
Kaya,
Ay. Oh, hindi, yung mga tinira ko, yung mga size.
Saan yung papaya sinasabi mo, Rap?
Bakit papaya lang daw? Dito maglalagay yan, maglalagay ito. Ayan.
Wala, malabo yung araw.
Ayan, ayan, sa pinakaharap mo, ayan, nandiyan. Sige.
Kahit na muna para makita mo.
Kita mo na? Ayan.
Ayun!
Oo.
1, 2. Ay, ang kadami!
Dami nga eh.
Ay, paikot natin dun, Raps. Tsaka dito, dito.
Dito, tsaka dalawa doon sa gilid ng bahay.
Diyan. Oo. Oo. Let's hit.
Kahit papaya nga di.
Oh, ano yung masasabi niyo sa ulam natin?
Siyempre, masarap. Okay.
Hindi ko man tinikman.
Siyempre, masarap. Pero palang
Ay, ako pagulay.
kota na ako bagya magbanda ka rin.
Kwentuhan mo kanya nung natin
Oo.
para ito.
Maya.
Pero baka alam mo, kala mo sumulong na pero hindi na patorado. Nakalabo rin daw eh na gabon pa eh.
Dahil cheese carso.
Baka mamaya na lang siguro pagbaba.
Chicharon.
Hindi. Sila paring yun, meron na namang gagawin.
Hello mga langga, yan po. So sa vlog po na to ay hindi namin kasama si Minra or si Charity. Pero nandito din po sila sa DRT. Meron po kasing pag-aaral yung mga kabataan sa church namin para sa nalalapit na Bible study or DVBS. Kaya nag-training po sila yung mga kabataang teachers. So kasama po si Minra doon, siya yung tagaluto nila. And ako naman, mas pinili ko na lang na hindi na lang sumama sa kanila. Dito kami nagstay sa lote namin. Dahil nga plano ko talaga magtanim ng mga talong. And isa pa, marami na rin sila doon. Pero sila Rafi, yung asawa niya at yung tatay niya. Sumama sila sa amin, dito sila natulog. So ayan, yung masaya naman ako kasi yung ano ko talaga, yung target ko talaga na matanim yung talong na nabili ko ay nagawa ko naman. And then, hindi ko na lang po napakita dito sa video na to. After po ng training ng mga kabataan kasama sina Pastor Sam, sina Michelle, nung kapatid ni Minra, dumaan din po sila dito sa lote and sabay-sabay po kaming uuwi or umuwi. Ayan, super mainit po dyan and yung dala kong damit ay isang piraso lang yata. Kaya kulay white yung ginamit kong <laughs> yung sinuot kong pantanim. So, nadumihan na din lang. Sabi ko okay lang kasi mas madaling lagyan ng Zonrox yung puti kaysa sa ibang kulay. So, yun. Sa ngayon mga langga, yung talong na yun ay malaki na. And actually, nakaani na kami. Hindi ko po kasi ano, na-upload agad itong mga videos ko na to kasi sobrang busy. Tsaka minsan, by mood din yung pag-i-edit ng mga videos. Pero ipapakita ko po dito sa inyo yung naani na namin. Actually ngayon, sa oras na to, sila Minra nandun sila ngayon sa DRT. Ako naman hindi ako sumama kasi may sakit yung anak ko. Pero ang dami na nilang napitas na bunga ng talong. So, yun lang talaga yung kagandahan mga langga kapag nagtatanim ka, yung hindi mo na kailangang bumili. Kaya mahilig talaga ako magtanim ng mga gulay kasi dito sa DRT, ang plano ko talaga every time na pupunta kami dyan ay yung mga gulay na lulutuin namin, hindi na namin bibilhin. Kasi nakailang beses kaming pupunta dito mga langga na bumibili pa kami ng mga gulay. Halos binibili pa namin, so medyo magastos din. Pero kung magtatanim kami, edi yung pansahog na lang yung bibili namin. So napaikutan ko na rin yan mga langga, yung aming lote ng malunggay, ng papaya, and meron din akong, nabubulol ako. Meron din po akong tinanim dyan ng kalabasa and hindi ko lang alam kung tumubo siya kasi medyo matagal na nga rin akong hindi nakabalik sa DRT. So yun mga langga, dito sa part na to ay uuwi na kami kasi parang uulan. And maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you so much for watching mga langga. See you on my next video.
Pauwi na po kami. Baka maabutan ng ulan.
Babush!